Hello guys, lalo na sa aking mga friend. Ayan. Kamusta po kayong lahat? Naalala nyo ba yung balikbayan box na binigay ko last time sa isa kong supporter or balikbayan box? Ngayon, na-stress ako kasi naisip ko na nakakaano magbigay ng box kasi dapat happy yung bibigyan natin ng box. Pero ang nangyari, na-stress siya kasi hindi dumating yung box. <laughs> Pati ako na-stress. <laughs> Kasi nga, hindi dumadating ang box. Dapat yun ay dumating noong December. Nandun na yun sa December. Nauna pa yung kala mama. Na, si mama at dumating na po before Christmas. Nabuksan na niya. Wala na nga laman yung, yung box niya eh. Ngayon, yung isa kong binigyan na supporter, follower ko, nanalo ng palaro ko noon, ay hindi pa dumadating. Ang sabi, nasa warehouse pa daw ng L B C. Hindi pa na darating. Na-stress na yung binigyan ko. Kaya ngayon, sa susunod, niisip ko na hindi na muna magbigay na balikbayan box kasi na-stress siya, na-stress din ako. <laughs> Kaya ngayon, ang gagawin ko ay pipili na lang ako na bibigyan ko ng regalo, tapos papadala ko yun sa mama ko. Yun mis-, sila mismo ang magpapadala sa inyo ng ibibigay ko. Ayan, sana yung mabibigyan, ma pipili kong bigyan ay tiga sa amin lang para makuha nila sa mama ko. Ayan, shinare ko lang kasi kaya hindi ako makapagpalaro or makapagbigay ng box kasi nga na-stress ako doon sa <laughs> box na yun. <laughs> Hindi siya dumating ng tamang panahon or before Christmas. Kaya po, naisip ko wag muna magbigay ng box kasi bakit hindi nila dinala yung box. Okay, ayan, pero magbibigay tayo ng mga giveaway sa aking mga follower or subscriber. Ayan ha, mamimili lang tayo ng bibigyan. Ipapadala ko yun sa mama kung pag nagpadala ko ng box. Okay, thank you so much sa lahat. Please follow me and subscribe my YouTube channel, Mama Iya in America. Ayan, thank you so much sa lahat. Lahat na nag um, follow. Okay, see you next time. Thank you for watching. Love you. Bye. Mwah.